Tangina, Miya agad ako eh. Top global mi... Uy. Global Miya itong kinakalaban niyo, pre. Paano ako nakikita dito? Eh, uy. Dalawa pa kayo!
Oh, kalma.
Kaya nyo pa? Kaya nyo pa? Ito, ito si Cancel ang pinagkagawa niya. Tangina, pumapalag oh, pumapalag oh, pumapalag oh.
Lakas mo!
Ay, ang sarap nyo ubusin. Wala, easy.
Wow naman!
Busy kayo, busy kayo sa akin.
Talo!
Tangina, naglag, paano ko namatay? Gago, map! Mapak!
Bobo ka ba?
Sana po, maging mangbwisit ka, pre, juwid ka.
Huwag mong subukan.
Tangina, men. Pag binisit ko sila, ako nabibwisit. Ayaw ko naman bwisit.
Bobo ka kasi.
Sino kayong maganda dito gamitin? Ah, okay, okay. Kailangan pala natin magpakan, pre. M M pala tayo.
Bahala ka sa buhay mo.
M M pala tayo, pre. Top, top global M M ako eh.
Ulol!
Kailangan pala natin ng top global M M. Yun yung kan! Yun yung tunay, boy! Tunay yan! Tunay, boy! Tunay!
Ano ka nasisira, ulo?
Miya, Miya tayo. Uubusin ko yan lahat. Tapos gagamitan natin ng Captain Thorns.
Tumesting ka!
Papakita natin ng legend skin, no? Ay, naiiyak yan sila sa akin, eh. Isipin nila yan, putang na, malakas to, pre.
Talaga, Charmin?
Malakas to, malakas to! Physical heroes like Saber can now choose the lethal ignition talent to boost their burst damage. Ba't nilalagay si Saber?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ang bobo naman ng tips na yan. Dapat ang ipakita mo na tips, yung related lang.
Bobo ka ba?
Iba-iba yung tips na binibigay mo!
Ulol!
Sino kaya kalin ko dito? Ang ina, iiyak to eh.
Ba't ako matatakot?
Surrender na kayo! Nakakaawa kayo. Masyado akong malakas pala sa inyo.
Ano ka nasisira, ulo?
Diba? Masyado akong malakas para sa inyo. Masyado akong malakas para sa inyo. Sinasabi ko sa inyo, masyado akong malakas para sa inyo. Kaya kung ako sa inyo... Ay, di puta nagaw!
Boom deserve.
Gago lumalaban, oh.
Bobo ang puta.
<laughs> Sinadya ko yun!
Ulol!
Alam nyo kasi, kailangan kong umuwi agad, kaya nagpakamatay ako doon.
Sinungaling ka!
Kaysa naman mag-T P ako, ang tagal mag-T P, di ba? Ganon yun, mindset ba? Mindset.
Bobo ka ba?
Diba? Tingnan niyo mamaya. Tingnan niyo mamaya kung paano ko ito papayakin, pre, ha? Magugulat kayo, pre.
Huwag mong subukan.
Papayakin ko yan, pre. Sinasabi ko. Pa, pa, putang ina, sakit. Lang. Okay, patay na yan. Nice one.
I love you too. Charot.
Ay! Dumilim. Dumilim. Dum, dum, dumilim. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ay talaga. Bungguin mo nga, pre. Bungguin mo, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Bungguin natin, pre. Bungguin natin, pre. Bungguin natin, pre. Uy, wag na, pre. Wag na, pre. Putang ina, ang kapal nito, ah. Ang kapal talaga, no? Ang kapal talaga. Ang kapal ng mga face, no? Putang ina. Bungguin mo ko, pre. Putang ina, sayang yung gold natin! Bumalik ka!
Sorry, sorry.
Eh, bunggo, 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 bunggo. Eh, putang ina yan. Putang ina, kapal mo, ah. Ba't ang bilis? Ang bilis naman nito.
Bobo ka kasi.
Putang ina, patay na naman ako!
Talo!
Sinadya natin yon. Napaka-easy ng mga labanan na to. Basic na basic.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Parte yan ng plano, eh. Ha? Akala nyo mabibisit ako doon? Never!
I don't know if this is true or false.
Akala nyo lang yun mabibisit ako. Never ako mabibisit dito. Tingnan natin, tingnan natin kung hanggang saan talaga yung mga laban nyo. <laughs> Yun na ba yun?
Anyabang mo, angas mo ah.
Yun na ba yung pinaka kanyo? Base kanyo? Yun na ba yung power nyo? Yun na ba power nyo? Ha? Yun na ba yung power nyo? Napaka-easy naman, pre.
Tatamahan kita.
Oh, putay na, napaka-easy eh. Yun na ba yung power nyo? Yun na ba yung power nyo? Yun na yung power nyo? Yun na yung power nyo? Ha? Yun na yung... Yun na yung power nyo! Yun na yung power nyo!
Daddy, chill.
Yun na yung power nyo! Wala, pre, mamaya uubusin ko kayo. Isa-isa, lima-lima, sampu-sampu.
Ayoko eh!
Di ako itong kinakalaban nyo eh. Kawawa talaga kayo sa akin mamaya. Sinasabi ko sa inyo.
Tumesting ka!
Wala ka pala eh. Di mo ko kaya. Eh. Oh, ano, oh, ano, oh, ano, ano, silong. Okay, gusto mo mabugbog din.
Ba't ako matatakot?
Ah, patay, putang ina, takbo ka na. Saan ka pupunta? Ano? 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 Ano?
Magaling kang kupal ka.
Bakla, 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 bakla!
Ang sakit mo namang magsalita.
Wala ka na pala dito eh. Saan ka na bakla? Ang ina, Miya agad ako eh. Top global mi... Uy. Global Miya itong kinakalaban niyo, pre. Paano ako nakikita dito? Okay, uy. Dalawa pa kayo!
Oh, kalma.
Kaya nyo pa? Kaya nyo pa? Ito, ito si Cancel ang pinaggagawa niya. Tangina, pumapalag oh, pumapalag oh, pumapalag oh.
Lakas mo!
Ay sus, kahit anong gawin nyo, hindi nyo kaya ang isang pinakamalakas na Miya user sa buong planeta.
Nakadrugs ka ba?
Ay, ang sarap nyo ubusin. Wala, easy.
Wow naman!
Busy kayo, busy kayo sa akin.
Talo!
Putang ina, naglag, paano ako namatay? Gago, map! Mapak!
Bobo ka ba?
Ay na, twenty twenty-four na, twenty twenty-four na, may cheater pa din. Dapat maayos to ni Moonton yung mga naglalag na ganyan, hindi makatwiran yung mga ganyan na laglag na yan, di ba?
Ano ka nasisira, ulo?
Maglalag-laglag bigla, di ba? Nakaka-bad trip yan, di ba? Ayusin dapat ni Moonton. Ubos to, ubos to.
Boom deserve.
Tang inang gatot, tumalon pa sa akin. Gago nga gatot.
Daddy, chill.
Ba't ang tagal mag-lifesteal? Putang ina min, dalawa na yung lifesteal ko eh. Meron na akong lifesteal na akan. Tapos ang baba ng lifesteal.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
thirty percent lifesteal, ibig sabihin malakas na ako dun eh. Eh, bobo, putang ina, pinunggo sa...
Bobo ang puta.
Tanga. Sira ulo. Supot. Di naliligo. Obos.
Ang lakas oh. Oh my God.
Obos. Obos. Manyak. Halika dito! Mamanyakin kita!
Bastos ka!
Gusto ko tong tapusin pero ayaw ko pa. Alam niyo ibig sabihin nun? Tulad niya no? Mega kill. Kita mo yun? Mega kill.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Hindi ko muna tatapusin. Bilang isang malakas, I, re- I respect you all.
Ulol!
Gusto ko yung binubugbog ko talaga kayo. Yung talagang bugbog-bug, bugbog na bugbog kayo sa akin.
Hindi, wow.
Ayan, ubos to sa akin, pre. Ubos to sa akin, pre.
Wala, mahina. Gusto nyo na ba ubusin ko to?
Ayoko eh!
Eh, makakapag-lord sila. Ubusin ko kaya to, pre. Simpo na ba to, pre? Bungko, pre. Bungko, pre. Di puta.
Wala na, wala na.
Yot, wala akong last kill. Back tayo. Pwede dito. Ay, gago!
Ay, tanga mo!
Ay! Sakit! Ba't ka nandyan?
Huwag kayo iiyak.
Mabubuhay pa ba ako? Hindi na. Hindi ko alam.
Hindi ko na alam.
Ako, pag namatayan, patay kang bata ka. Last kill mo na, supot! Putang ina mo! I-last kill mo na!
Oh, kalma.
Kadi puta sa animal.
Talo!
Ang silong yun, putang ina, min. Nagtatago pala sa damo, gago. Akala ko nandun sila lahat, putang ina. Pagpunta ko ganun na sa damo, tumatambay siya doon, putang ina.